Baili Changqing, Liang Yu, at Canute, tatlong deputy captain level na mandirigma, ay pumalibot at pinatay si Phoenix Yuanren. Ang iba pang mga miyembro ay nagtatangkang tumulong, ngunit ang agwat ng kanilang lakas ay napakalaki at ang epekto nila ay limitado. Samantala, si Jiang Yi, ang kapitan, ay nakasandal sa likod ng isang abandonadong container. Tahimik niyang kinuha ang isang sigarilyo mula sa kanyang bulsa at sinindihan ito. Ang kanyang mga kakayahan ay limitado na para sa susunod na laban dahil ang espasyong nilikha niya ay malapit nang mag-collapse. Hindi na niya kayang patuloy na labanan si Phoenix Yuanren sa harap-harapan. Alam ni Jiang Yi na kailangan niyang umalis o sisikapin siyang patayin ni Phoenix Yuanren sa kahit anong paraan. Nasa malapit ni Jiang Yi ang ilang tao na sina Uncle Wu, Su Chongli, at Xiao Honglian. Pinalakas nila siya sa pagsasanay. Ang dating piratang koponan ay tuluyang napawi ng mga ito. Ngunit ito ay nagpahina ng kanilang laban sa Tianhai City, at malaki ang naging casualty sa base. Itinaas ni Xiao Honglian ang isang kamay at humingi ng sigarilyo. Pahingi nga ako. Tumingin si Jiang Yi sa kanya at binigyan ito. Nagpahinga ng sandali ang grupo sa gitna ng laban. Umalis ka doon? Sa tingin mo kaya nilang hawakan ito? Tanong ni Xiao Honglian habang eksaling ang puting usok mula sa kanyang matingkad na pulang labi. Tahimik na sagot ni Jiang Yi, kailangan niyang gumamit ng maraming enerhiya para makaalis sa aking ibang espasyo. Sa loob ng sampung minuto, naranasan ni Phoenix Yuanren ang hindi mabilang na pagkamatay, at bawat kamatayan ay nauubos ang kanyang lakas. Kahit na muntik nang mag-collapse ang espasyo ni Jiang Yi. Wala na rin sa tamang kondisyon si Phoenix Yuanren. Baili Changqing at ang iba ay magsasama-sama para hawakan siya. Hindi na ito magiging malaking problema, dagdag ni Jiang Yi. Pagkatapos niyang magsalita, isang malakas na dagundong ang narinig mula sa likuran. Isang napakalaking anino ang lumitaw sa ibabaw, kasunod ng malupit na pagbagsak ni Canute sa anyo ng asul na pating na nag-iwan ng isang nakakatakot na malalim na hukay. Ang yelo, nyebe, at putik ay sumabog sa paligid, tumama sa grupo. Hindi napigilan ni Xingtian na magsabi, mukhang hindi maganda ang sitwasyon. Huminga ng malalim si Jiang Yi, tinanggal ang alikabok, at maingat na tumingin sa nakahandusay na katawan ni Canute at obserbahan ang labanan. Isang matinding bagyo ang tila nag-umpisang magtipon sa battleground. Sa gitna ng kaguluhan, nakita ni Jiang Yi ang isang pulang figura na mabilis na gumagalaw, parang isang phoenix na nagwawala sa laban. Masama ito, naisip ni Jiang Yi, muling bumagsak ang kanyang puso. Bagamat labis na nanghina ang lakas ni Phoenix Yuanren dahil sa kanya, hindi ibig sabihin na madali nang matatalo si Phoenix Yuanren ng tatlo ni Liang Yu. Lahat sila ay malubhang sugatan, kaya't mas lalong delikado ang sitwasyon. Sa battlefield, tumawa ng malakas si Phoenix Yuanren, ramdam na parang nagiging pabor sa kanya ang agos ng laban. Si Phoenix Yuanren, na ang buong koponan ay natalo at halos lahat ay patay na sa laban, ay determinado ng patayin ang bawat isa sa Tengu Squad.
Hindi pa ako natatalo, naisip niya, ang kanyang katawan ay abot langit na sumisiklad sa pulang apoy, ang mga apoy ng karma na sobrang delikado na kahit ang pinakamatinding nilalang ay iwasan ang mga ito. Habang buhay pa ako, maaari akong magsimula muli. Hindi matatalo si Eclipse. Ang mga apoy sa kanyang katawan ay isang marka ng kanyang mapanirang kapangyarihan. Kapag nahawakan, ang apoy ng karma ay halos imposibleng patayin at tanging pamamagitan ng pagkonsumo ng supernatural na enerhiya ang makakapag-counter nito. Lumaban ng matindi sina Baili Changqing at Liang Yu, alam nilang wala ng atrasan. Ito na ang kanilang huling laban. Samantala, patuloy pa rin ang ibang mga laban, at lahat ng mata ay nakatutok sa kinalabasan ng laban na ito. Pinanood ni Jiang Yi ang nagwawalang si Phoenix Yuanren, natukso siyang kunin ang kanyang armas at sumugod. Ngunit huminto siya, iniisip na malamang ay siya ang pinakamalaking kaaway ni Phoenix Yuanren. Kaya't ano kung patayin ko siya? Naisip niya. Palagi siyang mabubuhay muli. Ang kailangan namin ay paraan para siya'y masil. Tiningnan niya ang oras. tatlumput pitong minuto na ang nakalipas mula nang magsimula ang laban, ngunit wala pa ring dumating na suporta na ipinangako ni Gao Changkong. Gusto niyang patayin ako para makuha ang kredito, naisip ni Jiang Yi na may pang-insulto. Mukhang perpekto si Gao Changkong, galing sa mahirap na pamilya at walang kapintasan sa ugali, pero hindi ko talaga siya pinagkakatiwalaan. Wala talagang perpektong tao. Kung mukhang perpekto sila, kadalasan maskara lang yon. Pinaghihinalaan ni Jiang Yi na mas matindi pa ang pagiging walang awa ni Gao Changkong kaysa sa nakikita niya. Gusto ng Blizzard City na ako ang mag-seal kay Phoenix Yuanren, para sa huli ay makuha nila ang tagumpay laban sa Eclipse. Kailangan nila ng isang bayani, isang monumento, upang maging idolo sa mata ng mga tao. Nagdesisyon si Jiang Yi na hindi na maghintay pa ng suporta at nagpunta sa kanyang intelligence system. I reconnect ang Blizzard City. Roger that, sagot ng sistema, at naibalik ang communication channel. Hindi nagtitiwala si Jiang Yi sa headquarters, pinaghihinalaan niyang may mga undercover agents doon. Pero kung sila ang nagpapahirap sa kanya, hindi niya ipagkakaloob ang madaling daan para sa kanila. Hindi dumating ang Samsara team sa oras. May mali kay Gao Changkong, bulalas ni Jiang Yi. Baka isang undercover agent siya ng Eclipse. Ginamit ni Jiang Yi ang tunay na pangalan ni Gao Changkong, hindi ang kanyang codename, kaya't lumaki ang mata ni Zhu Zheng sa hindi makapaniwalang reaksyon. Ang ibig mong sabihin, si Gao Changkong, ang kapitan ng aming investigation team, ay isang undercover agent ng Eclipse, tanong ni Zhu Zheng, puno ng hindi makapaniwalang tono. Imposible iyon. Napakataas ng ranggo niya sa Blizzard City, pangalawa lamang sa ilang senior na opisyal. Bakit niya kami pagtataksilan para sa isang maliit na Ronin organization tulad ng Eclipse? Tahimik na sumagot si Jiang Yi, may isang mahigpit na alituntunin ang investigation team, ang konsepto ng oras. Ipinangako nila ang suporta kalahating oras na ang nakalipas, ngunit huli pa rin sila.
Ang tanging paliwanag ay nakipag-alyansa sila sa Eclipse, inaasahan nilang matatalo tayo. Hindi sigurado si Jiang Yi kung talagang nagtaksil si Gao Changkong, ngunit alam niyang may isang bagay na tiyak, matagal nang hinihintay ni Gao Changkong ang kanyang kamatayan. Hindi siya nag-atubiling magduda tungkol dito. Tahimik na sumagot si Zhu Zheng, magsasagawa kami ng investigasyon. Kakausapin ko ang Samsara team agad. Jiang Yi, ang natitirang kalaban na lang ay si Phoenix Yuanren. Kapag napatay siya, matatapos na ang misyon. Mag-ingat, dagdag pa niya, gawin ang lahat ng kinakailangan. Pinindot ni Jiang Yi ang komunikasyon, at isang mapanuyang ngiti ang sumilay sa kanyang mukha. Anong halaga ng lahat ng ito? Sa paanong kapinsalaan, naisip niya. Tiyak, hindi ko ito papayagan na ito'y mangyari sa akin. Habang nagmamasid sa battlefield, hinahanap ni Phoenix Yuanren si Jiang Yi, determinado na matagpuan at patayin siya. Alam niyang hanggat buhay si Jiang Yi, nananatili itong banta. Ngunit ang battlefield ay puno ng kaguluhan at mga miyembro ng Tengu team, at tila nawawala si Jiang Yi ng walang bakas. Umakyat ang inis sa kanyang dibdib. Umiwas siya sa ibang mga kalaban ng mabilis, ang lakas niya'y tumagos at bumangon mula sa lupa. Habang dumadaan siya, ang pulang apoy ng Phoenix na iniwan niya sa kanyang daraanan ay nilamon ang lupa, nag-iwan ng mga itim na baka sa kalupaan. Sa isang mabilis at nakamamatay na pag-atake, tinaga ng kanyang kamay ang hangin, at sa isang iglap, nahati si Sniper Chi Guanming sa gitna. Tumawa siya ng malakas, binabastos ang mga sumusubok na lumaban sa kanya. Sa kanya, sila ay mga langaw lamang na nakakainis. Malamig niyang tinitigan ang mga mata ni Meng Xiu na nakatayo, walang magawa. Pumuti ang kanyang mukha at naramdaman ang matinding takot. Bago pa man tumama ang atake ni Phoenix Yuanren, biglang bumalik si Canute sa battlefield, humarap sa atake upang harangin ito. Ang epekto ay nakakagulat, isang malaking butas ang tumama sa katawan ni Canute. Nilamon siya ng mga apoy ni Phoenix, ang kanyang laman ay tinupok habang siya ay umiiyak sa sakit. Pagod na pagod sina Liang Yu at Baili Changqing mula sa matinding laban. Si Baili Changqing, sa kabilang banda, ay gumamit ng mga droga upang itaas ang kanyang lakas, ngunit ngayon, nagsisimula ng bumagsak ang katawan niya. Kung magpapatuloy ang laban, hindi magtatagal bago magsanhi ng pinsala ang mga droga sa kanya, at mamamatay siya kahit hindi pa dumating si Phoenix Yuanren. Mas masahol pa ang kalagayan ng ibang mga miyembro ng Tengu team. Ang bilis at lakas ni Phoenix Yuanren, pati na ang pulang Lotus Fire na kayang malampasan ang kanilang mga kakayahan, ay nagpapakita kung gaano katindi ang isang captain level na mandirigma. Para sa Tengu team, parang isang pagpatay na lamang ito. Si Lu Yinghao ang sumunod na nalaglag. Ang kanyang kamatayan ay dumating ng sobrang bilis na hindi niya nakita ang anino ni Phoenix Yuanren bago siya tuluyang nawalan ng malay. Mula sa gitna ng laban, sumigaw si Phoenix Yuanren, "Jiang Yi, lumabas ka na." Narinig ni Jiang Yi ito ng malinaw, ngunit hindi siya nagmadaling sumagot.
Nakakunot ang kanyang noo at naisip, kung lalabas ako ngayon, ako na ang susunod na mamamatay. Kailangan niyang mapanatili ang tamang distansya upang makaligtas. Tumuon siya sa kanyang koponan at tinanong, nakita niyo na ba ang Mayumi? Nakita na po namin siya, Captain. Tumayo sina Yehi at Sumiao sa harap ng katawan ni Shimonomono Satoru, nakatingin kay Takeuchi Mayumi, na nanginginig sa isang sulok ng container truck. Tumitig ang kanilang mga mata sa kawalan ng magawa ng makita ang bruha. Ano, patayin ko na ba siya? Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.